Karon dunay nagsurrender nako, usa siya ka banggiitan nga okultista from General Santos. Di siya katug bisag usa ka minuto kung walay exorcise candle. Nga karon kay mobalik naman siya sa simbahan, wa siya mag-react sa ordinary deliverance. Una niadto siya sa office, kay wa may kunoy active exorcist sa ilang lugar. Natinga ko, before nako siya gi-exorcise, ako may way tug.
Sinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Karon dunay nagsurrender nako, usa siya ka banggiitan nga okultista from General Santos. Ato nang gi-entertain atong miaging Domingo, atong miaging simana o atong miaging Domingo ako siyang na-exorcise kaduha pa. Di siya katug bisag usa ka minuto kung walay exorcise candle. Munang ang iyang kandila, daghan kay siyang ipa-bless sa pari nila. Kay kung di siya mag-bless, di siya magdagkot, kay banggiitan man siya nga okultista. Nya karon kay mobalik naman siya sa simbahan, wa siya mag-react sa ordinary deliverance. Una niadto siya sa office, kay wa may kunoy active exorcist sa ilang lugar. Niadto siya sa office. Natinga ko, before nako siya gi-exorcise, ako may way tug. Ano wa ko'y tug, oy? Nagbasa na lang ko. <laughs> No? Pagkaugma, lima ka buok akong pasyente, puro way tug. Ko, apir. Bantog ra. Usahay makarelate ko sa mga suffering sa mga pasyente. No? Muna nga, usay nahitabo, naa say orasyon sa pagbarang, naa say orasyon sa pagkulam, daghan kaayo. Daghan kay siyag mga orasyon, occult prayer, occult practices, mga Latin, nga way kahulugan, no? So nagsurrender siya ka pag una na kong exorcise niya, grabe. Ano siya?
Dako ra ba kayong tao? <laughs> Nangumo na yung kamot ng gahi, no? Unya after sa exorcism nato, the following day ato gipangumusta, perti ng lipayan nakatug siya, no? Ingko nga ato ning i-series, Brad, nya balik lang diri from time to time kay di man ni makausa. Kinahanglan i-develop nimo ang imong devotion ngadto sa Ginoo ug ang imong virtues nga gikan sa Ginoo, no? Unsay nitabo atong maong giseries pa nato ha, kay bag-o pa man nato siya na entertain. Gikan doy kay sila, no, gikag GenSan, gikag Dipolog, no, gikag Canada. Day gikag Canada nga di siya katug. Adi Canada. Guam man siya to. From Guam, pila na siya kabuan di katug. Ipakumpisal nato, gideliverance nato, parte niyang katug human sa pagdawat sa sacraments and the sacramentals of the church. Ito pakpakan ang Ginoo. God is good all the time. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Atong pakpakan ang ato Ginoo. Unsa may sulti ni Papa Francisco kabahin niini? Ining atong mga tuo-tuo nga wa didto wa diri. Akong basahon ha. Ang gisulti ni Pope Francis. Ako ning giwali ang first part. Ako nang isulti ang gisulti ni Pope Francis. Ningon si Pope Francis, ako lang iditso ha, akong i-highlight ang iyang dunan mo tay bag-ong monster. O kining maong bagong monster, mao ning gitawag occultism. Mao ning bag-ong halimaw ron. Kay daghang di minister, daily minister duol nako, dako kay ang krus. Tulo ka buok habak bala. Unya naa pa jud sa tunga-tunga sa iyang bala, tulo ka bala, tunga-tunga dunay buhok.
Yan siya, "Father, tanawa, Father. Kung mulihok ning buhok sa tunga. Meaning ani, Father, giorasyonan ko sa akong igsuon. Nilihok bitaw na. Tawa, Father, nilihok." Siya sa di mulihok ka na electric fan. <clears throat> O sa man tulo man eh. Ulit Trinity. Naay dako kay cross. Taga man mas mga minister dakong cross. Eh, dapat joy. Napa joy scapular. No. Tapad sa scapular, miraculous medal, miraculous medal. Naa pa jud tong tulo ka bala. Bala nga di mo buto. Nya para asa man ni Brad? Protection. Unsa pag-protect nimo di man nimo buto? Nya mahal ra ba kaayo? Then i-surrender na mo tong usang adlaw, 20 mil ang iyang habak. Grabe, no? No. Unsa may sulti ni Pope Francis, tingon siya, "Our technological and secularized world is full of magicians, occultism, spiritualism, astrologers, sellers or spells, and amulets. He returns to us with superstition. And if you are superstitious," is that to? If you are superstitious, you are unconsciously dialoguing with the devil. Shh, katong mga tuo-tuhon dire. Adawi mawa kumutuo ta, Father. Tinuod dili? Nag-atin ko kasal, pag humagkasal mga igsuon, ang lula nagdag tubig, nagisod sa baso, nagdapog sudlay, nangatawa or nangaigo. <laughs> Unya, gisudlay sa asawa, gikuha ang kuyamad, lusa, kato, kaspa. <laughs> Murag sud. Nya gikutaw, wow, lamian nga juice. <laughs> Pag humagkutaw, ang laki na pod. Gikuha na pod ang kuto, kuyamad, lusa, kuto, <laughs> kaspa. Human gikutaw. Pag human gipainom. <laughs> Nakasuway mo na? Daghan tag tuo-tuo. Ug matod pa ni Papa Francisco, if you are superstitious, you are unconsciously dialoguing with the devil. Kinsa nagingon? Papa Francisco. Grabe, no?
Unang kana inyong mga orasyon, yam-yam, mga tambal sa mga na mapaakan og bitin. Shh, uy. I-surrender na na. Ang akong security guard dito sa office, before siya nahimong security guard nato, di siya madutlan og bala. Di siya madutlan og sundang, di siya madutlan og kutsilyo. Kada kita niya sa akong mga reels nga i-share siya ang asawa, kaya ang asawa convinced na nga kanang iyang power dili gikas Ginoo. Mag-away silang duha. Ayaw na paminaw ng parian na hilabtanon. Mag-away sila. Protection din ako. Ang akong prayer na ay pangalan sa Ginoo. Nya iyan as demonyo. Yama, yama ra ng parian na. Suko siya kay nako. Kay bawo mo, ang maong asawa nagdag holy and exorcise oil, gihaplasa ni iyang bana, napaso. Di madutlag bala. Shh, namoy nagkaila, ihatag ng holy oil, ipainom. <laughs> Nalipay mo wa. Atong pakpakan ang Ginoo. Napaso siya sa holy niya tiban ini tanang pari makabless niya na as long as he uses the rituals of the church. Ang intention sa simbahan may mo prevail, dili ang iyang personal prayer. Ingna ang pari, "Father, maluoy ka, gamita ang ritual sa simbahan." Mingon man pala, <laughs> okay na na. <laughs> Kay magdali-dali ang pari. <laughs> Okay na na. <laughs> Use the ritual of the church. Human na itong gamiton karon unya sa pag-bless sa inyong mga religious items. Amen? Unsay nahitabo atong maong security guard? Gipainom nila sa holy and exorcise oil. Nawa siya siyang kaugalingon. Ug ang mga yawa mingon, "Never, never, never, never bring us to Darwin." Ang mga yawa. So gidahan nila dito sa office. Yang pag-abot sa office, ni kirig-kirig sa akong atubangan. Og ni surrender na siya karon, na shock siya. Nganuman nausab ang iyang taras. Nganuman saputon kay siya, dali kay siya masuko tungod na ito sa iyang occult paraphernalia. Because occultism will lead us to darkness. Occultism will lead us to darkness. Karon wala siya giharas. Kauban na nato siya sa ministry, siya na mo'y security guard nako. Uy. Di na madutlag bala, pero madutla na na ron. <laughs> Atong pakpakan ang Ginoo. God is good all the time. Di ba nini ang sa ha, tanaw ko sa akong notes, magsalig ra ko sa akong kodigo. As Christians, when they were still pagans, were drawn into the orbit of occultism. Naglibot-libot rata. Di ba kung masakit ka, mapatutuin na dito ka. Kay gibudyagan ka. Tinao dili. Kay kana atong silingan gud lanag dila. Tinao dili. Nigtuto po nimo. Ayaw kaligo usang simana. Yan naapilan maghukaw. <laughs> Kay maayo ka kung di ka maligo. Na padayon ta. So even now, they are in danger of falling under the power of the gods and demons. Manang bisag kita, Katoliko na, active sa simbahan, dunay may mingon nimo, way finding sa doktor? Adto na dito, banggitan na ba ng albularyo? Kaya ang gahom na gikan sa kuan, gikan sa langob. Kabantay mo ang mga albularyo, mag-renew sila, adto sila sa langob. Adto sila sa sementeryo alas 12 sa gabi. Nganong alas 12 sa gabi? Mao na demonic hours, 12 to 3. Unsang orasa ang demonic hours? 12 to 3. Mao na renewal sa mga banggiitan, adto sila og lasang, moadto sila og kining dagko nga mga kabukiran. Padayon ta, the church is the realm in and through which the evil spirits are defeated time and again by Jesus Christ, and where their final ruin is foreshadowed. Kinsa di mga kapildi siyawa? Ang simbahan. Kinsa ng simbahan? Kita. Uy, kinsa ng simbahan? Kita. We are the church. Nya, wa mo to'y kabangkaagan. Kay magpatawag si Father og seminar, busy.
Ang isima, busy. <laughs> Kining naatay kuan ron, recollection, apike. <laughs> Apike. Oh, mag-cluster mi, kuan ta mag-cluster ta ron. Nabay busy ninyo dire? Ah, mag-cluster ta, mag-cluster ta. Ang ipada mga bata. <clears throat> Yung mga wa man ni buot ni mga kauban nako. <laughs> Asa na yung mga nanay? Siya na apike. <laughs> Asa imong tatay? Busy. <laughs> Basta may meaning busy? Being under Satan's yoke. Nya, duha ra man sila kadagko, nya ilang perimeter, tulo ra sila. Ang uban, po man tay member, tulo ra sila kabuok. Nya ang pito, way mga buot, mga bata may gipatambong. Ah, sige, mag-cluster meeting, mag-cluster na ta. Sige. Mao ni ang ebanghelyo karon, sumala ni San Juan, himayaon ikaw, o Kristo. Maghilom ta og 3 ka minuto, kay mamalandong ta sa tanatandog. Anaw man na ang 3 ka minuto, ikaw ter, ikay unag share ter. Niya siya, hihihihi. Ter, pasa ko ter. Nya usa man kalaki ni Tambong. Sa Brad, ikaw Brad, asa man ka natandog? Nikatawa pod, <laughs> hihihihi na. Wa po ko kasabot sa ebanghelyo ter. Pasa ko ter. Ay, ikaw may formator na mo, ikaw na share ter. Yung siya nga, utro po kong wa kasabot aning atong ebanghelyo, no? So, pasa po ko. <clears throat> So, nahuman na ang atong cluster meeting, atong cluster sharing, nahuman na tano. Huy, ang atong silingan ba? Si Kuan. <laughs> Sa bitaw. Ato-ato ra niya. <laughs> Kung libak, paspas kayo, no? Mampong sa Ginoo, magpaprunsit. Tinuod dili. Nang karon padayon ta. Kinsa day makapildi sa yawa? Ang mga Kristiyano. Oh, padayon ta. Through baptism, we become members of the body of Christ, the church. Nabunyag ka na lagi mo? Sa una, ang karon kay pinaagi naman sa pagbunyag, mahimutang membro sa katawhan sa Dios. Sa Old Testament, pinaagi sa pagtuli. Naiba mo wa? Kadtong mga white tuli. Shh, ayaw nyo tanawa. Shh.
Ay, ayaw niyo tanawa. Psst. Nabay, nay tuli, way tuli dire? <laughs> Ayaw tanawa. Sa Old Testament, dili pa na sila membro sa katawhan sa Ginoo. Karon, doon na bag-ong paagi ang Ginoo. Good news ni sa mga way tuli. Ayaw ninyo tanawa. Tanaw mo muna ko tanan. <laughs> Inag ayaw tanawa. <laughs> So, ang paagi sa una, <laughs> nga mahimo kang membro sa katawhan sa Dios, pinaagi sa pagtuli. Unang naglalin si Pablo ug si Pedro. Unsa man ning atong mga bag-ong convert, tulion na to dili? Ningon si Pablo, ayaw na. Kay dili na na mo'y measurement nga mahimo tang lawas ni Kristo. Mahimo tang membro sa lawas ni Kristo, pinaagi na sa bunyag. Unang sa 1 Corinto 12:13, mingon San Pablo, tinuli ka man or pisot. <laughs> Pag uli na mosbay, kay namnimba man min tibok pamilya namo, ang akong manghod 2 years old. Iyang giingnan si Papa, "Pa, gituli na ka?" Kaya ang first reading kay about mas pisot. <laughs> Ingon na akong papa, "Oh, gituli na ko." Ingon pa na ako manghod, "Sure?" <laughs> Kay 2 years old man. <laughs> "Sure, good." Ningon na yung bata, "Patanawa ko eh. <laughs> Patanawa ko." <laughs> So, pinaagi sa bunyag di ay, we become members of the body of Christ, the church. Through baptism, we are released from the subjection of the evil spirits. Mao nang bunyagan nato ang bata. Ang uban pod, mag-agad sa ilang baktin, una pa mabunyagan ang bata. Mas importante ang handa kaysa bunyag. Sayop na. Bahala nagway handa. Basta mabunyagan inyong bata. Amen! Kung nahibaw mo ani, ang uban sa una, ato mga lula sa una, bisag wa pa sila kagawas sa hospital, wa pa sila katindog ang atong mga lula, ipahatod na ang bata kay ilang pabunyagan. Atong pakpakan atong mga lula sa una. Pero karon, niabot nag 10 anyos, wa pa'y bunyag. Ngano man kuwang sa kidaadman bahin sa kaimportante sa sakramento. Amen? Sunod.
Baptism transfers our life to another dimension, but still within the grasp of the evil spirits. Expose their attacks, indeed more so than ever. But through the power of the Holy Spirit, Christians are enabled to ward off these assaults, the triumph over the demons, provided they remain in this new dimension of faith. So, bisag nabunyagan ta, yatake ka punta. No, katong ganina, nabunyagan man to. Because of the occult practices. Kay doon naman siya doorways, open ang doorways, daghan tag tuo-tuo, daghan tag mga habak, duol tag spiritista, duol tag mga medium, unsa ni mga medium, musod si Santo Niño silang lawas. Dihay ni duol nako nga mananambal, kani sud niya si Senior Santo Niño, taga Bohol. Nigsud ni Santo Niño niya, magduwa-duwa. Og manambal, daghan kay naayo niya. Nagtuo siya nga si Senior Santo Niño ang nigamit niya. Dili man ni si Santo Niño, demonyo man di ay. Pag-abot niya dito sa Office of Healing and Exorcism, nausab ang iyang taras. Si man siya paminaw nako sa punto por punto. Pag-abot niya dito, pati ng singgit. Darwin, bati kag na! <laughs> Pero sa kibaw sa gibuhat, no? Katong Santo Niño nga nagpa-as if nga Santo Niño maoy perting wild, no? Grabe, no? Ang yawa mo deceive nato pinaagi sa gahom-gahom, pinaagi sa yamyam, pinaagi sa mga occult practices. Kay muhatag man silag power. Pero timan ini mga igsuon, kung muhatag silag power nimo, dili na libre. Katong nitindog dinhi si Dudong Mark, nakoy nahinumduman siyang gisulti kaganina, niingon ang tulo ka demonyo. Ningon niya, gusto ba kang madato? Kinsa may di gustong madato? Isa, gusto. Amo kang himuon nga dato, di ba? Katong daghan naman sa kwarta. Tungod kay mabasa man niya ang mga braha sa iyang mga kontra. Di siya mapildi. Mapildi lang siya kung magrosaryo tong. Grabe na yung rosaryo, no? Uy, pag rosaryo na in town mo, no? Rosaryo raman mo yung father, kanang month of rosary. <laughs> Kada October man may magrosaryo ba? Una nga, pray the Holy Rosary every day. Powerful kayo. Matod pa niya, ang katong abyan niya, dili siya kabasa sa braha sa tao nga dunay delikado ni ron kay basin ning mga mutambungay minatay magrosaryo na ni parang di mabasa. <laughs> So mo na yung testimonya, no? Amay na lang po kay magrosaryo before magsugal. <laughs> May nahinay ba? Amen? Ang sukli sa tulo ka demonyo, mo ni Mark ang tawag nimo, no? Mark. Bingon ang mga demonyo niya, kay mga buutan man eh. Bingon ang mga demonyo niya, himuon ka namong dato niya ang sukli, ihalad nimo ang usa nimo kaigsuon diri namo. Yun siya nga, ako lang di ay. Ay, naapila-pila ako igsuon. Jadi pwede. Kinahanglan dunay ihalad. Munang kabantay mo, dunay mga albularyo karon nga effective, mang-ayog masakiton, pero dunay baylo. Ang ilang kaliwatan mga sakit nga wa diri, wa didto. Di madiagnose sa doktor. Amen? Kining tanan akong gisulti ninyo, gisulti nis na unang exorcist nako, ug ako na pong na-attest nga tinuod ang ilang gisulti.